Ayan guys, pasok tayo dito sa ano, sa bahay namin. Ayan, eto nga pala guys yung ano, yung dati kong tindahan. Ngayon nung nag-abroad na nga ako, ginawang kwarto ni architect. Yan yung ginagamit niyang laptop. Ayan, nasira na rin yung kanyang upuan. And then dito tayo sa loob ng bahay namin. Ayan. Ito ang bahay namin. Ayan, hindi pa talaga, as in hindi pa tapos. Bali, ayan, may isang kwarto lang. Ayan, hindi talaga tapos. At papakilala ko nga pala yung aking unang, unang apo. Halika rito, ano? Halika, Jai. Ito pala yung, ito yung anak ng bunso, bunso kong anak. Ito yung anak niya. Iniwan ko siya, bali thirteen years old. Tapos ngayon, meron ng anak. Ano na, bali six, ano na siya, six years old na siya. Ayan. Halika dito, Gab. Ito naman ang anak ng aking pangalawang anak. Ayan, may isa na rin siyang anak. Iniwan ko siya dati, ano pa lang siya, bali dalaga. Katatapos lang niya ng fourth year. Ayan. Halika na, Gab. Dali, halika, halika, dali, dali. At ito naman ang isa ko pang apo. Bali, anak to ng panganay ko. Ito yung bali yung panganay niya. Nang iniwan ko yung ate namin is first year, first year college.
Hi.
Ngayon, hindi na rin siya nakapag ano, yung dating naikwento nga, hindi na rin siya nakapagtapos kasi nagkaroon ako ng problema nun sa Kuwait na kailangan kong bumili ng visa. Ayan. At may isa pa! May isa pa! Ito ngayon ang aming baby. Ayan. Tingnan na, baby. Tingnan, ito ang aming baby, bale. Pangalawang anak siya ng ate namin. Ayan, dalawa ng aking, dalawa ng anak niya. Ayan. Bale, ito yung aking mga apo. <laughs> Iniwan ko sila apat. Ma maliliit pa ngayon. Dumating ako, apat pa rin na maliliit. Ayan, class na. Ayan mga kalalab, tuloy natin yung aking ano, tour sa aking bahay. Ayan, bali, ito nga yung ano, bali yan yung isang kwarto. Tapos yan, dito may isa pa ring higaan. Kasi nga pag pumupunta yung mga bata, hindi kasya sa kwarto. At dito ko na, dyan din nakatali yung aking pusa kasi uh, dun sila sa labas, kaya lang, ano, na, natalon sila punta ng labas, eh baka mamaya hindi namin mapansin, nakuha ng mga bata. At saka, ayan, nandiyan si Paching ko. Ayan yung baby niya. Ayun pa yung isa. <laughs> Tulog. Ayan, ito ang bahay namin na, ito yung bahay naming maliit. Ayan, ayan mga kalalab, kalalab ako lang kanina. Ayan. Et, bali, ito, ito mga kalalab yung, yung banyo namin. Etong banyo namin dati, Nung hindi pa nasusunog yung bahay namin is nasa ano to, nasa loob. Kaya lang nung nasunog yung bahay namin, ay natira na lang yan. At eh, nun, ito na nga, nagawa na nga uli kami dito sa ano, sa kabilang, ay dito sa ano, sa unahan. Ayan, ito lang yung aming bahay. Ayan, I know, I hope soon mapapagawa ko rin to. Thank you for watching. Bye.